Magandang hapon sa inyo lahat mga kasuke. Ngayon po, andito tayo sa Imus Complex. Manonood tayo ng taekwondo. Ito po ay labanan by region na to mga kasuke. At andito tayo para panoorin natin yung isa sa pamangkin ko maglalaro ng taekwondo mga kasuke. Bale, siya na po yung susunod dito. Ayan, sa mga mahihilig din sa mga sipaan o sa taekwondo. Shout out sa inyo mga kasuke. Tara mga kasuke, panoorin natin to kung paano silang dalawa maglaro ng taekwondo. Yun, magsisimula na to mga kasuke. Ayan na mga kasuke. Oh, pasok mga kasuke. Pasok yung sipa ng nakakulay blue. Dito sa nakakulay pulang helmet head or headgear ba tawag doon? Yan. Yun, palitan, no? Nakasangga mga kasuke. Galing, oh. Yun, sayang, na-block ng nakakulay red. Yun, pasok ulit mga kasuke. Binilangan. Pasok mga kasuke. Puntos po yun. Bali three zero na mangyari ata mga kasuke o six zero. Magagaling mga kasuke. Napakatataas magsipa. Masipag bumato ng sipa yung nakulay puting helmet mga kasuke or headgear. Ano kayang pakiramdam mga kasuke kapag ikaw na ang naglalaro? Sapul na naman mga kasuke. Magaling yung nakakulay puti. Parang finals na to mga kasuke ha. Sila na yung mag nagtatapat. Imus ata yung kulay. Di ko alam kung alin dito yung Imus. Parang itong kulay pula or yung nakulay white na helmet. Parang do or die na nila to mga kasuke. Masipag sumipa yung nakakulay puti mga kasuke. Tingnan niyo. Ang lakas din ng sipa niya, no? At yan, sisigawan po yung mga tao rito sa complex mga kasuke. Lumuwag yung belt, blue belt mga kasuke.
Nakakakaba yan mga kasuki pag naglalaro ng taekwondo. Nakakakaba na sarap sa pakiramdam. Ayun! Pasok mga kasuki. Malinis na malinis. Three points yun mga kasuki pag ganun. Yan, sa mga naka-experience ng ganyang laro, pa-comment naman po idol para masub ma-shoutout kita sa sunod na vlog ko. Salamat sa inyo mga kasuki ha. Ayan na uli mga kasuki. Ayan na. Grabe, palitan na sipa mga kasuki. Pero yung nakakulay red, marunong din magdepensa ng break ng ulo niya. Ayan. Talagang puro ulo yung target mga kasuki. Abangan natin mga kasuki, susunod na rito yung pamangkin ko. Magaling din maglaro ng taekwondo mga kasuki.
A J Mandayan, documentation table please.
Yan, fight na uli mga kasuki. Oh. Bali malapit na sila matapos. Last na to mga kasuki. Kailangan bigay todo na dito mga kasuki yung laro mo. Yun, oh. Yung kulay red halos hindi na makasipa. Tapos na mga kasuki. Tapos na po yung laban nila. Tingin ko lamang yung nakakulay puting headgear mga kasuki. Magaling magaling yun mga kasuki. Halos nakailang connect siya ng roundhouse sa ulo. Nakaapat ata siya. Yun, yung isang ito yung nanalo mga kasuki. Champion sila. Bronze and gold medal mga kasuki.
One hour later.
Yung bata namin dyan, oh.
Ito na mga kasuki, yung pamangkin ko, nakaupo lang. Relax na relax lang yan. Ito yung magiging kalaban niya mga kasuki.
Ito yung kalaban ni Tantan, mga kasuki.
Sa division nila, siya yung unang sinalang mga kasuki.
Kanina pa yan.
Abangan ninyo mga kasuki.
Yung bata namin ito, oh.
Tignan niyo itsura ng pamangkin ko mga kasuki.
Kalmado lang.
Wala man lang kakaba-kaba sa katawan niyan.
Chill-chill lang siya.
Ayan, bali magsisimula na sila.
Ayan, magsisimula na yung
Nagsusuot na sila ng protector or body armor ba tawag yan, di ko alam. Basta para hindi masakit, para pag tinamaan ng sipa. Ayan. Panoorin nyo mga kasuki. Napakaganda rin sa pakiramdam pag ganito yung edad mo. Ano ka rin sa sports ng taekwondo. Parang marunong ka rin. Dahil pagtanda mo mga kasuki, dala-dala mo na yan. Hindi mo na yung makakalimutan dahil sayong sayo na kahit saan ka pumunta, magiging pangdepensa mo na rin sa sarili yan. Yan mga kasuki, tingnan nyo naman mga pormahan ng pamangkin ko. Talagang sanay na sanay na maglaro ng taekwondo. Ito na mga kasuki, fight na sila. Naka-blue ang kalaban ng pamangkin ko, red armor yung pamangkin ko mga kasuki. Ha. Yun, fight na mga kasuki, round one. Sung, sung, shuk. Ayan, ano daw, shuk. <laughs> Yun mga kasuki, palitan agad ng sipa. Oh. Ayun, sipag rin ang kalaban mga kasuki. Pero sipag ng pamangkin ko mga kasuki. Ingat kayo. Ayun, palitan sila ng sipa. Pumasok. Ano yung tawag yan? Di ko alam eh. Bidak nagbawasan natin siya ng puntos. Ayun, pasok. Pasok, ayun. Tumba yung kalaban mga kasuki. Grabe. Tumba yung kalaban. Bagsak mga kasuki. Ito na ulit. Game na ulit mga kasuki. Oh, pasok mga kasuki. Naisahan yung pamangkin ko ron. Nadali ng askik. Score mga kasuki, three three two. Lamang tayo ng one points mga kasuki. Grabe. Napakasipag ng mga bata. Magaling mag ano, mga kasuki, maglaro ng taekwondo. Batang bata pa lang eh. Sayang mga kasuki oh. Kung nasundan niya naman ano yun. Ay mga kasuki, three two po. Nire-review nila yung kung points ba. Ayun. Fight na ulit.
Ayun na mga kasuki. Ayun. Tumba. Pasok na naman mga kasuki. <laughs> Grabe. Tumba yung kalaban. Napakalakas sumipa ng pamangkin ko ito. Ayun. Tingnan nyo naman kung paano sumipa yung mga kulay red. Kabilaan talaga. Uy, uy, may ninda yung bata.
Oh, may injury kalaban.
Ayan na uli. Baka na uli. Grabe mga kasuki. Oh. Tingnan mo naman talagang palitan ni sipa. Walang pagod mga kasuki. Uy, yun. Tinulak, tulak. Bawal yun mga kasuki sa taekwondo. Bawal po yung tulak or yung hawak din. Pag ganun, magbabawasan ka ng isang points mga kasuki. Grabe mga kasuki. Oh. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo mga kasuki. Oh. Ayun.
R J.
Tapos na mga kasuki. Ay, ito pa, meron pa. Pero last round na mga kasuki. Ayan. Grabe mga kasuki. Napakaganda panoorin pag mga bata naglalaro. Tulak na po talaga. <laughs> Ayun. Ayun, sa pula naman. Sa pulang blue. Oh. Galing, oh. Galing. Side step mga kasuki. Maganda, maganda, maganda. Sipag ng pamangkin ko. Oh. Ah, sorry, sala. Ayun, sabon. Sabon. Grabe mga kasuki. Ingay na namin dito. Ayun na.
Hindi na sumisipa kalaban, pagod na oh.
Tulakan na lang sila mga kasuki. Pag ayun, pasok. One point yun mga kasuki. Pag sa body shot tumama, one point yun. Ano yun. Sa, sa ulo mga kasuki, parang three yung score. Ayun mga kasuki, bali patapos na rin to.